Who is really heading the comms eh? Is it really the, the communication secretary really crafting it, or are there people behind that's really making, controlling the levers eh?
Mm.
And merong ganong klaseng pag-uusap, or at least may mga chismis na it's not really Jay Ruiz really handling the entire cra-
Okay, magandang magandang araw po sa inyo lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel, mga kababayan. And nandito naman po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. Eto mga kababayan, ah, pag-usapan natin. Um, nako, eto. Ah, Edwin Lacierda mga kababayan, bumanat dito kay ah, oh, bumanat sa P C O secretaries. Oh, well, of course, including na yan kay Uh, Undersecretary Claire Castro mga kababayan. Ito yung katanungan natin. Ano kaya mga sinasabi dito ni Edwin Lacierda? Kasi ito, I think, uh, siya sa time ni PNoy mga kababayan, um, siya din yung spokesperson. Okay? Pero ito katanungan natin, P B, P B B M trying hard nga ba? Oh, ito yan mga isa yan sa mga pag-usapan natin mga kababayan kasi mukhang may sinabi patungkol si uh, Attorney Edwin Lacierda mga kababayan patungkol dyan. At ito, Claire Castro. Oh, Undersecretary Claire Castro, hinihila daw pababa si P B B M mga kababayan. Ako, yan yung pag uh, pakinggan natin itong si Attorney Edwin Lacierda mga kababayan. Uh, pero oh, of course, komen-, komentan, magbigay muna tayo ng komento dito mga kababayan, ha. Ayan, ito yung interview niya sa one P H. And again, uh, sa ilang videos na in-upload na natin, uh, sa mga nakaraan, napag-usapan natin kung sino ang mga, mga konektadong mga mainstream media. Ito one P H, D Z M M, A B S C B N, A N C. No, most likely iisa lang ito. Bakit natin nasabi? Kasi yung mga, mga anchors nila, uh, yung mga nag-i-interview sa kanila, iisa, iisa lang, no? Uh, iisa-isang tao lang. Ano ba yan? Ano ba itong Tagalog natin mga kababayan? Oh, kasi minsan nasa one P H nag-i-interview and then mag, na nandoon din may may program din doon sa D Z M M and then may program din doon sa A N C. So sasabi natin iisa lang ito. Okay? And uh, A B S C B N at A N C, oh, may connection doon sa Makati Business Club na mga malalaking korporasyon. Okay? And of course, <clears throat> um, nung una, ayaw pa nila kay P B B M. Oh, sila yung mga never again, never again.
And yet ngayon, nagugustuhan nila si P B B M. Oh, bakit kaya? Well, kayo, mag-comment kayo dyan kung anong anong guess ninyo bakit nagugustuhan nila si P B B M. At gusto nila ngayong, uh, gusto nilang pabagsakin. Nagkaisa na sila na pabagsikin si Vice President Sara Duterte. Oh, ito mga malalaking korporasyon, ito, well, I think, uh, correct me if I'm wrong, ito opinion ko lang, um, well, since may connection itong A B S C B N doon sa malalaking corporation, I think ito na rin. Kasi marami sa kanilang anchor talaga na pinapaulit-ulit. Okay? And itong A B S C B N at malalaking korporasyon, may connection dito doon or sa liberal parties at Akbayan, mga kababayan. Again, na, naipakita na din natin yan sa ilang videos natin. Okay? At ito ngayon, um, kung napapansin ninyo, um, ito, eh, may isa pa pala, Teleradyo Serbisyo. I think isa lang sila. Ito ngayon, uh, since paparating na yung twenty twenty-eight election, kung napapansin ninyo, mayroon silang ini-introduce na mga bagong pangalan. Uh, isa na dyan si yung Aquino din, yung si Kiko Aquino. Kasi mukhang sa tingin ko ha, mukhang papasok din ng politika. O, ngayon, wala pa. Nagiging backdoor pa lang or nagiging nasa backstage pa lang siya. Sumusuport, nangangampanya ng ilang kandidato nila, yet hinihinga ng opinion, hini, ini-interview nila para nga makilala ng taong bayan. Uh, kasi Aquino, mga kababayan. And na, nanalo si Bam, nanalo din si Kiko Pangilinan. Okay? So again, in-introduce nila. At eto, kung napapansin niyo, sa dami-daming pwedeng tanungin patungkol dyan sa performance ng P C O, ang in-interview nila, ito pang si Edwin Lacierda. Okay? So, search nga natin, sino si Edwin Lacierda, mga kababayan? Oh. Kasi, natatandaan ko, correct me if I'm wrong, ito'y naging press secretary ni uh, uh, ni PNoy. Again ha, kung hindi ako nagkakamali ha. O ayan, oh, tama. Spokesperson of the President Cabinet, Senator Aquino Farm, Roberto, and then, oh, oh, tama. Tama yung natatandaan ko, mga kababayan.
So, at ito ngayon, well anyway, um, ano ibig sabihin? Ini-introduce na nila or uh, binabalik nila sa limelight itong mga, anong tawag nito, mga may kaugnayan sa mga liberal. Ah, pati si Senator Drilon, mga kababayan, hinihin. No? Of course, natut- natutulog lang naman yan sa Senado. Di ba? <laughs> Natutulog lang naman yan. Kahit sa interview, live interview, natutulog din yan. Oh. Yet ngayon, gising na gising at hinihinga ng opinion. Okay, well anyway, walang problema. Hintayin lang natin kung anong mangyayari sa twenty twenty-eight, kung anong mga plano nila kasi nagpaplano na sila. At ito mga kababayan, pakinggan natin, nakaspeed up lang ito at hindi rin natin tatapusin kung anong sinasabi dito ni Edwin Lacierda, mga kababayan. Ito, by the way, bago natin play, paki-like po and share ng videos natin. And then paki-subscribe din po sa ating channel.
Hi, magandang gabi Maricel, Joey, and Chiki. Kamusta kayo?
Good evening, Secretary.
Good evening po.
Good evening.
Sir, sisimulan ko na dun sa usapin sa P C O ah, kasi alam mo na, ah, dati ka rin naman na naroroon sa tanggapan na yon, although iba yung tawag nung time po ninyo, ano. Pero, Sec, ngayon kasi, apat na P C O secretary na yung umuupo.
In three years time.
Mukhang magiging lima pa, di ba?
Mm.
<laughs> Ah, ano po ba yung nakikita ninyong problema rito? Bakit nagkakaganon?
<coughs> Yeah. <clears throat> Uh, we, we've always said that, alam mo yung, if you're familiar with K P Is, yung key metrics talaga ng, ng comms team, it's really, there, there's only one key metric sa, to evaluate the effectiveness of the communications team, eh, yan yung survey numbers ng Pangulo.
Mm.
Kasi yung kung ang survey numbers ng Pangulo mataas, I think the comms team can take credit for that. Kasi nga, they deliver the, me- they, they do the messaging, they, they craft the messaging. So lahat ng mga p- communication strategy, ginagawa yan ng comms team.
Mm-mm.
So kung ang kung mababa ang numbers ng Pangulo, problema yan. Of course, may, may problema ang Pangulo, may problema rin primarily ang ang comms team kasi dapat sila ang very sensitive. They, they do social media monitoring, they do traditional mo- media monitoring. Kaya alam nila dapat kung ano nangyayari sa effectiveness ng Pangulo. Eh kung ngayon
O, ito mga kababayan, ha, o, posible daw may problema sa dalawa kapag mababa yung mababa yung surveys. Ang sinasabi dito, kung mababa yung surveys, posible may problema sa dalawa, sa Pangulo mismo at sa communications officer. Pero yung sinabi niya, kapag mataas daw yung survey, problema, posible, ah, ang credit doon ay sa communications officer. So, posible ding may problema talaga sa Pangulo, pero magaling lang yun magsalita or mag-deliver ng message yung uh, communication secretary. Okay? Oh, most likely ganyan. Oh, anyway, again, basta sinasabi dito, kapag mataas yung rating, it could be mag- uh, magaling yung communication officer. Kung mababa yung rating, problema sa dalawa.
Okay? <laughs> So, ibig sabihin, mataas man o baba, mababa, posibleng problema, may problema pa rin presidente. Oh.
Mababa ang effectiveness ng Pangulong, ni Pangulong Marcos, mababa ang kanyang trust ratings, there's really a problem in the comms team. And, and that's why, siguro for the last, especially itong nangyari after the I C C, medyo talaga tinamaan ang, ang Pangulo dahil sa, I, I think largely because the messaging was not was not very effective in showing the side of the Marcos administration why they had to arrest uh, Pre- former President Duterte.
Mm-mm.
No? So yan parang yung naging slide na yung pababa eh.
Mm-mm. Mm-mm.
So ngayon, there's really a strong effort na i- ilapit si Pangulong Marcos sa taong bayan. May mga podcast siya, in-interview siya, lumalabas siya sa kalye. Yung nagpapakita na I'm familiar with your problems, I know your problems, I'm here to solve your problems. Yun naman talaga dapat ang ginagawa ng Pangulong ng ating Pangulo.
Mm-mm.
Pero mukhang malayo pa dahil ang layo ng kanyang numbers right now. So talagang may issue doon kasi ang
Eh, ito mga kababayan ha. Ah, pause muna natin. Pag-usapan na muna natin. Eh, kasi nagiging, yun nga, ta- bakit natin natanong na nagiging trying hard nga ba? Kasi pinapalabas dito na talaga mukhang nagiging trying hard. Oh, siya mismo bilang presidente si P B B M, oh, gumagawa na ng paraan. Imagine ninyo, after three years, ngayon lang siya lumalabas. Oh. Sinasabi dito, oh, yung isa sa mga pamara- paparaan niya para makuha yung ah or tataas yung kanyang rating, gaganda yung kanyang imahe, ilalabas, nagpapakita doon sa tao, pinupuntahan yung anong kahit no anong issue at iba pa. Oh, so ibig sabihin, oh, nagiging trying hard. Oh, comment kayo dyan mga kababayan kung ano masasabi niyo dyan. Kasi basically, ako ah, honestly, kasi presidente ka naman, may mga secretaries ka, hindi mo naman kail- talaga kailangan pumunta doon. Halimbawa, may issue doon sa San Juanico Bridge. Oh, di ba? Kung hindi ka engineer, hindi ka civil engineer na presidente, yung background mo, well, hindi ko sinasabing wala kang alam. Di ba? Oh. Papuntahan mo lang yan sa secretary mo, okay na yan, pwede na yan, mag-report lang yung secretary mo. Uh, pwede na rin yan. As long as nararamdaman ng taong bayan. Magkaiba kasi mga kababayan yung nakikita ka lang ha, ah, kasi may problema, pero hindi na i-experience or nararamdaman ng taong bayan kung ano yung mga nagawa mo.
Oh, magkaiba kasi yan. Yan nga, nandun ka sa San Juanico Bridge, nagpapakita ka, o ano pa, pumupunta ka doon sa may mga ah, nabahaan. Ah, pumupunta ka sa, again, ah, ganitong mga lugar. Pero, yung mga tao doon na pinupuntahan mo, hindi ramdam kung ano yung mga plano at ginagawa mo kung meron man talaga. Mm. O, nandun ka lang, kaway-kaway ka lang. Kaya yung ibang, ay, ang sigaw ng taong bayan na pumupunta ka doon, ang sigaw ng taong bayan, eh ibang pangalan. Kasi ang na- nakikita at nararamdaman nila ay yung trabaho nung nauna sa'yo. And unfortunately, yung iba, binabago pa nga, may plano pa ngang baguhin. Di ba? Oh. Kaya nga, ito ngayon, imagine niyo, three years after, ngayon lang, ginagawa, nagpapakita, na lumalabas.
Ang nangyari kasi, I think lang, is ang bangayan between the Duterte and the Marcos side eh.
Mm-mm.
Kung ako yun, I would have, kung, kung ako yun, isinantabi ko na muna ang Duterte issue kasi malakas yung Duterte brand ngayon eh, lalo na empathetic ang tao sa kanya.
Yeah.
Ang ginagamit ni Vice President Sara Duterte, yung emotion, ang ginagamit ng Marcos administration, yung legal na pag-uusap on the I C C case. So paano ka mananalo, di ba? So ang Filipinos are very, are by nature very emotional, they're very empathetic.
Mm-mm.
So nararamdaman nila yung sakit na nararamdaman ni ng pamilya ni ng mga Duterte. Kaya eh, instead of, parang, alam mo, may sinasabi tayo, di ba, may three-day news cycle.
Mm-mm.
After that, let's change the topic, para bring in another topic. Mukhang hindi ganun nangyari. That's why nabaon ng nabaon on the Duterte-Marcos rift. Kaya medyo bumababa ang numbers ni Pangulong Marcos. Buti lang ngayon, si Pangulong lumalabas.
Mm.
Hopefully, in the next quarter, merong, merong gaganda yung numbers niya. Plus, I'm not sure if a change of changing of the guards would also do be effective, but I think kung ganyan talagang wala pang solusyon nung panahon ni ng ating current incumbent uh, Comm Secretary, siguro one way
Alright, ay, tapos muna natin mga kababayan kasi mahalaga ito sinasabi niya. Sinasabi daw dito, nagiging empathic. Empathetic na yung taong bayan uh, doon sa ka, kay P R R D. Well, in the first place mga kababayan, nagiging empathetic yung taong bayan doon sa nangyari kay P R R D at sa ginagawa nila dito kay V P Sara kasi alam ng taong bayan kung ano yung nasa damdamin ni P R R D bilang Pangulo ng nung time na siya ay Pangulo. Alam ng taong bayan na ang iniisip ni P R R D ay yung kapakanan ng taong bayan. O, di ba? So, ano bang na ito nakikita at na-appreciate ng taong bayan yung mga ginagawa niya. Kaya nung sabihin natin inapi, kinidnap siya, o, ang nangyari, inapi, uh, tinake advantage yung weakness niya kasi matanda na. Di anong isipin ng mga taong hanggang ngayon nakikinabang sa mga ginagawa ni P R R D? O di ba? E di magagalit doon sa mga taong responsable sa pagkidnap sa kanya. Kahit hindi magsalita itong mga anak ni P R R D, lalo na si V P Sara, yung mga tao alam nila. Kung napansin ninyo, nung nangyari yung pagkidnap March eleven, mga kababayan, doon sa Villamor Air Base, oh, nagtawag ba si V P Sara sa mga tao na pumunta doon? In fact, nagpakita lang si V P Sara nung gabi na. Yung mga tao pumunta na maaga pa lang, umaga pa lang, nandoon na. Kasi yan yung pagmamahal ng taong bayan kay P R R D. Kahit walang taong magsabi, oy, punta tayo dito, ganito gawin natin, pumunta tayo sa daan. Automatically, ganyan na. Nagiging mas mabigat lang kasi nandyan si V P Sara. Mm. Anong ginawa ni V P Sara? Binuksan ni V P Sara ang kaisipan ng taong bayan sa mga katarantaduhang ginagawa ng mga congressman natin, lalo na ng House Speaker na si Martin Romualdez. Bakit? Sino ba unang nagbulgar ng mga uh, issues sa Congress, ng mga kalokohan sa Congress? Di ba si V P Sara? O, kung natatandaan ninyo, yung may press con si V P Sara or nagpalabas siya ng video na kung saan sinabi niya na ang daming ini-insert na projects na wala namang silbi, hindi naman priority. O, di ba? At ito pa, binulgar din niya yung mga budget na in-insert doon sa Department of Education. At the same time, may mga kongresistang lumalapit sa kanya, hinihingi yung mga uh, amount na in-insert doon. Si V P Sara lang nagsabi niyan. Si V P Sara lang nagbulgar niyan. Of course, wala siyang pinangalanan pero na-identify natin yan, mga kababayan. Tingnan ninyo sa isang video natin. Oh, na-identify natin kung sino yung kongresista na yan. Oh. And yet, ngayong twenty twenty-five, si P R R D naman nagbulgar doon sa issue ng BICAM.
O, di ba? So, binuksan din, kinumpirma ni P R R D kung anong mga sinasabi ni V P Sara. Kaya bukas na ang kaisipan ng taong bayan sa mga katarantaduhan ng Marcos administration, lalo na ng pinsan ni P B B M na si Martin Romualdez. Mm, kaya kahit ano pang banat nila dyan kay P R R D at kay V P Sara, alam na ng taong bayan na natatakot yan sila mawala ang kanilang mga negosyo.
Of doing it, just changing it. But I think also yung strategy talaga, they have to redo the entire strategy ng hindi lang pagpapalit ng tao. Maybe the new guy coming in, pwedeng baguhin din yung strategy nila.
Yeah. Oo.
Yeah.
The,
Strategy, strategy talaga po yung nakikita ninyo, Secretary, ano? Kasi parang iniisip ko, um, ito lang yata yung administrasyon na sa loob ng tatlong taon, eh, apat na agad yung naging Com Secretary. So, hindi, what does it say about, about the, I mean, the decision of the administration?
Hmm, leadership style ni P B B M.
Kasi parang leadership style, bakit apat agad eh?
Oo.
the, you know, honestly, the question is, I don't know if who is really heading the comms. Eh? Is it really the, the communication secretary really crafting it, or are there people behind that's really making, controlling the levers eh?
Mm.
And merong ganong klaseng pag-uusap, or at least may mga chismis na it's not really Jay Ruiz really handling the entire cra- crafting the messaging and crafting the entire strategy eh. So, do we really do we think that he has the levers of levers of power to to do the messaging?
Mm-mm.
Hindi rin natin alam eh. So, but it certainly is very, very unsettling to see four or five cabinet secretaries in a span of four years na parang hindi naman ganun kasama nung nag-umpisa si Pangulong Marcos eh.
Yeah.
Di ba? Ang ganda naman ng numbers niya. Except it's really when there's crisis time na mukhang parang, especially yung away na political crisis, ah, hindi yung mga national emergency or mga national calam- calamity crisis, madali makakuha ng empathy sa gobyerno if you're really performing and delivering your services eh.
Yes.
But this time, it's really a political crisis where two strong political families are at war with each other and they don't seem to they don't seem to know how to get out of that problem eh. Yan yung talagang problema. They're tied up with the Marcos Duterte rift eh. They have to really disentangle themselves with the with the conflict with Sara Duterte and proceed with governance and do eh, which I'm seeing right now na talagang nakikita mo naman si Pangulong Marcos lumalabas, may ibang mga topic na pinag-usapan. You know, I recently met with someone and I think yung media ngayon talagang may conscious effort ng mga cabinet secretaries to really show to the people ano ang ginagawa nila. Kanina lang si si Secretary Laurel at least nag may nahuli mga smuggling, yung mga ganong klase bagay na dapat pinapakita na we're doing something a lot. We're doing a lot for this for our fellow countrymen. And iba, you know, you're in a battlefield that you don't control. Yun ang sabi natin.
Mm.
If you don't control the narrative, talo ka. If you don't control the battlefield, you have to pivot.
Mm-hmm. Mm.
Eh mukhang da, ngayon lang nagpipivot ang administration sa comms nila.
Mm.
And sana, tuloy-tuloy na nila mag-pivot sila ng mas maayos. I, I think mahaba pa naman ang panahon. Ang problema lang, kung talagang natuloy impeachment, balik tayo ulit sa Duterte issue. So they really have to ma- massage or message their, craft their message very, very well.
Yes. Oo, so sabi mo nga po, ah, sir, yung ah, ah, naratibo Pagkontrol ng naratibo, tapos yung usapin ng political crisis. Pero ano po ang tingin ninyo na finally, after ilang years, nagkaroon ng spokesperson ang, ah, ang comms team, ang ah, Office of the President? Is it a good development?
Yes, because, you know, <laughs> you know, when the, the, the spokesperson
Mm-mm. Ay, nawala si Secretary.
Oo, pause na muna natin mga kababayan kasi nawala. Oh, nawala yung connection nila, internet. Ito, pag-usapan natin mabilisan bago natin tapusin ha. Ito mga kababayan, <clears throat> imagine niyo, uh, presidente, kailangan mo gumawa ng, ng, ng podcast. Mm. Bakit mo, bakit mo kailangan maggumawa ng sarili mong podcast? May, may bago ka bang, may interesting ba na uh, pag-uusapan doon? May interesting ka bang ipipresenta sa mga viewers mo patungkol sa kung anong interest mo or sa buhay mo or ginagawa mo? Wala naman, di ba? Ang podcast mo ay patungkol lang sa sarili mo. O, ang podcast ni P B B M ay patungkol lang sa kanyang sarili. Wala naman siyang ibang impormasyong ginagawa na kung saan pwede naman sanang i-communicate ng uh, undersecretary. Kaso nga ito, tama itong agree ako dito sa sinasabi ni Edwin Lacierda mga kababayan na ang nangyayari kasi every time mayroong press conference, Duterte, uh, puro na lang lahat Duterte yung pag-uusapan. Kasi yun nga, oh, well, probably first to second hanggang third day, pwede mong sagutin mga tanong patungkol sa patungkol kay mga patungkol sa mga Duterte, pamilya Duterte. Three days. Pero kapag like ilang buwan na Duterte pa rin, oh, ibang usapan na yan. Ito kasi may nagiging problema mga kababayan eh. Oh, halimbawa na si P B B M nagpa-podcast, pero sinasabi niya ito patungkol sa sarili niya. Oh, binubuhat niya ang kanyang sariling bangko o silya, di ba? Binubuhat niya. Oh, sinasabi niya ganito ginagawa ko, ganito ginagawa ko. Oh, pero opposite naman sa mga nakikita ng taong bayan. O halimbawa, sinasabi niya, ayaw ko ng kaaway. Awa, ayaw, gusto ko ng kaibigan, ayaw ko ng kaaway. Gusto ko makipagbati. Oh. Pero sa isa sa podcast din, oh, sa podcast mo rin sinabi na um, Hindi lahat or ayaw mo yung ano, ah, sinasabi mo na ah, halimbawa yung patungkol sa illegal na droga na kapag na pinagdududahan lang, ipapatayin na. Di ba? Eh yan naman yung sinasabi ng mga kalaban ni P R R D sa ginagawa ni P R R D. Kahit hindi naman talaga ginawa yan. Yet, ginagamit mo yung linya ng mga kalaban niya. So ano ngayon ang iisipin ng taong bayan? Eh di, ang gusto mo ng ka, ah, kaibigan, ayaw mo ng kaaway, pero ang sinasabi mo, oh, nagko-cause ng away. So, hindi namin maintindihan. <clears throat> Hindi maintindihan ng mga tao kung ano ba talaga ang gusto mo. At ito pa, hindi talaga makukuha, maintindihan at makikita ng taong bayan kung anong mga pinagsasabi mo dyan sa podcast mo. Kahit mag five hundred K viewers ka pa dyan or maging magka one million K, one million K talaga, sorry. Mag one million viewers ka pa dyan. Kasi bakit? Ang gusto ng taong bayan ay yung maranasan nila kung ano yung mga ginagawa mo. Ang problema, wala. Oh, sa tingin niyo ba, o si time ni P R R D, nag-podcast ba si P R R D at sa, sinabi niya kung ano yung mga ginagawa niya? Wala. Kasi na, na, nararamdaman at nakikita ng taong bayan. O, halimbawa, itong busway sa EDSA. Ako, personally mga kababayan, ayaw ko talaga dyan sa EDSA dati. Estudyante pa lang ako. Ah, hindi ako taga Manila ha, pero nakapunta ako dyan. Nung estudyante pa ako. At last month, pumunta ako dyan. Oh, sumakay ako ng bus, dumaan sa EDSA. Na-appreciate ko talaga. Imagine niyo yan. Araw-araw yan nararamdaman ng taong bayan na kung saan ang bilis ng biyahe. Oh, mas madali kang makapunta doon sa para papupuntahan mo kasi ito yung implementasyon sa time ni P R R D. Oh, yung iba, nung time ni P R R D, ah, kahit madaling araw ka nang umuwi, hindi ka na matatakot. Pero ngayon, oh, kahit umaga, may snatching, may robbery, oh, oh, at iba-iba pang krimen. So, sinasabi mo, marami kang nahuhuling droga, mas marami pa sa entire history ng Pilipinas. Pero, hindi naman ramdam ang epekto nun sa taong bayan. Kasi araw-araw nakikita lang may nagbibintahan dyan sa daan o at sa sulok, kahit saang sulok ng lugar. At may nagka, may mga krimen, may mga kriminal na gumagawa na mga adik.
O, di ba? So hindi pwedeng i-convince mo yung tao sa sinasabi mo lang at wala silang nakikita. So nagiging useless yung podcast mo, P B B M. Basically. At the same time, ito, sinasabi ni Edwin Lacierda na hinihila ng undersecretary kung ano mang efforts na ginagawa mo. Kasi ayun nga, hindi na talaga kailangan ng podcast. May, may secretary, ang laki na ng sahod ng mga uh, communication secretary, under, may undersecretary pa. Pero yun nga, problema, hindi yung P C O ang nagkra-craft ng statements. Problema dyan, yun nga, mukhang masyadong gigil. Oh, mukhang masyadong gigil si Undersecretary Claire Castro na bumanat araw-araw sa mga Duterte. Kaya kahit ang lumalabas, kahit dala niya ang pangalan ng presidente araw-araw sa kanyang press briefing, ah, di, sagot pa rin ang sagot. Oh, perso- kahit personal na niyang opinion patungkol sa mga Duterte. Kasi kung talaga gusto ni P B B M na ah, ito nga, i-untangle yung sarili nila dyan, di, oh, huwag nilang sagutin yan kung anong mga tinanong ng mainstream media patungkol dyan sa mga Duterte kasi hindi naman araw-araw bumabanat si V P Sara sa kanila. In fact, yung banat na nga ni Sara sa kanila, eh, valid naman. No, doon naman sa mga issues ng ating bansa. Well, anyway, di, hanggang dito na lang po muna tayo. Paki-comment po kung ano masasabi ninyo. And then, paki-like din po and share ng videos natin. Then, paki-subscribe din po ng ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.